Yun, di na naipit. Very good. Oops, oops. Ayusin mo. Ayos. Ayos ka. Dito. Hi, Mamita. Good morning, Lolo. Good morning, Tay-Tay. Good morning, Tito Moy. Good morning, Tita Ninong. Hi. JD. J, ang galing ah. Ang galing ng baby ko ah. Hindi na naiipit yung kamay niya. JD. Abadidi. Oops, oops. Oops, oops. Good morning. I love you. I love you all. I miss you, Opo. Ano pang gusto mo sabihin? Papadala natin sa Qatar. Dali. Dali, ano pa? Ay. Oh, ano? Ano? Gusto mo na pumunta ng Qatar? Iwan mo na kami dito. Ha? Hindi kami sama? <laughs> Good morning. Have a blessed Sunday. I love you. <laughs> I love you. Sino maganda? Sabi ni Lolo. Sino maganda? Ha? Sino maganda? Hmm? Sino maganda? Kaya pa? Kaya mo pa? Ha? O, balik ka na sa dati, dali. Dito ka. Higa. Sino maganda? Sino maganda? Bye-bye ka na. Bye-bye, Lolo. Bye-bye, Mamita. Bye-bye, Tito Moy and Tay-Tay. Bye-bye, Tito Ninong. Bye-bye.